Hello, mabuhay nata karon sa city kay mamalit mi sa among outfit. Kas ara namo gamiton ang among outfit.
Ipanghatag ra dayon.
Ipanghatag ra dayon namo money. Ipanghatag ra dayon.
Stress ko, akong sipon, Ginoo ko, nagtubod.
Oh, mamalit tag outfit nato, mga maninay, para sa party. Kaya ipanghatag ra din namo wow. Man.
Bahala di mapalit ng uban, tigmay.
Oh, nangita tag animal print. Puro man ni mga animal, wala may print.
Ay, dako kayo.
Duck ba? <laughs> Gusto mo animal print? Tara oh. Pigi pigi.
Sakto na tayo mo ang kuan.
Mohapit sa tag billiard, magdula-dula tag kwarta, mga maninay, please. Hello, mabuhay. Na mga fans ito, maninay. Nang nasa akong loyo, na stress na siya kay usara daw kasuotan. Mahal kaayo. Gisa ko na ka-suggest ana, uy. <laughs> Ang mga taong ito ay maglulustay ng pera ngayon. Dahil payout na daw nila sa tupad. Natutupad na ang mga pangarap nila. Yes. Mamalit na sila para gift sa mga tao daw nga purita nga ilang malabyan. Sa maoni naabot na mi diri tanan. Lahi na human nami sa mga costume ug outfit.
Ano madayon kasi makargahan ako ani.
Ay kay mo pagpalabi ha kay walay sakyanan.
Pero oh, puti. Plastic mo diya.
Wala pa gani maabot ang SRI ug PEI na malit na sila daan, mga mayaman muna sila. Yes, mabuhay. Nalibog na sila tanag kung sa ilang pamaliton kay nahurot-hurot na ginila tanan.
Ilain na ako gesibo.
<laughs> Giswing man pod. Mura lang silang si Sarah, ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Ikot. Og nakakita na pog tarugho si Maninay, mo na ning di na pud mapakali.
Biga kaya.
Ano gubuo, tapos babaw luo.
Mabuhay! Na, mabuhay man si Madam. Snacks. Then wala pa namo mahurot ang kwarta. Saan pa man ang mga kwarta nga daghan pa man kayo. Gusto ko nga daghan kami pamaliton. Wala pa magwai diri. Sa una man lang yung mga kwarta ko daghan na diri, Diyos ko. Stress na kay ko. Sa booking.